Isang mapagpalang araw sa inyo lahat, mga idol. So, may napapansin lang ako sa lahat ng mga content creator kuno. Alam nyo, mga idol, marami kayong sinasabi, marami silang sinasabi na kung content creator ka daw, dapat pag may dumaang video sa wall mo, dapat daw ay panoorin mo, mag-react ka, mag-like, and mostly dapat daw i-share. Ganon. Eh, ang daming content creator na hindi pa naman sumasahod. Pero ganon na rin ang sinasabi. Alam nyo, mga idol, pampadami lang talaga sila ng views and subscriber and followers and reaction para nga naman kumita na sila. So, nasa inyo yan. Kung halimbawa, dumaan yung video ko sa wall nyo, nasa sa inyo pa rin ang karapatan kung mag-share kayo, magla-like kayo. Eh kung hindi naman kagandahan yung video, mag-share ka ba? <laughs> Okay lang para sa akin, okay lang na hindi mo naman i-share o mag-react ka lang. Okay na yon, okay na yun para sa akin. Hindi na kailangan na sabihin mo pa na dapat pag dumaan sa wall mo yung video ko, dapat panoorin mo ng buo, mag-like ka, mag-share ka. It depends. Oh, depende yan sa iyo kung gusto mo. Wala ka namang magagawa eh kung ayaw nung panonood eh, di ba? <laughs> Oh. So, doon sa mga kapwa ko content creator, huwag tayong umasa na agad-agad ay sasahod tayo sa Facebook, sa YouTube, yung mga platforms ng social media, oh, di ba? Kaya, <clears throat> ang pinakamahalaga dyan, habang ginagawa mo yan, habang ginagawa mo yung pagiging content creator, pagiging vlogger kuno, <laughs> vlogger kuno, ay dapat yung trabaho mo ay pinahalagahan mo pa rin. O, katulad niyan, sigurado, oh, may tinatrabaho tayo, o, di ba? Malamang, hindi man tayo sumahod sa Facebook, hindi man tayo sumahod sa YouTube, pagka ang trabaho mo ay pinahalagahan mo, automatic yan. <laughs> Sasahod at sasahod ka. Hindi lang sa ulan. <laughs> Kaya pinakamahalaga yan, mga idol, kung content creator ka man, and kung ano pa man ang pinagkakaabalahan mo, ang pinakamahalaga ay pahalagahan mo ang iyong trabaho. Okay? So, ayun, mga idol, once again, maraming maraming salamat. Hindi ko na hinihingi na mag-like ka, mag-share ka.
o kung ano pa man. Ang mahalaga dyan, nasabi ko na na pahalagahan natin ang ating mga trabaho. Okay? So once again, maraming maraming salamat. Bye-bye!